Hello, andito po tayo sa prusisyon ngayon, Tambuli twenty twenty-four dito po sa Pasay City. Kung makikita nyo po mga kabataan yan po, sumasalang na sila habang maliit pa. Panigurado yan, paglaki niya mga yan, nasa Quiapo na yan mga yan. Yan, Nazareno, binubuhat na prusisyon. Siya nga pala, dito po pala yan sa may Buendia, Harrison, Pasay City. Kung saan dito ginanap ang prusisyon ng Nazareno. Maraming maraming salamat nga pala sa mga nakilahok dito sa parada ng Nazareno. Mabuhay at welcome po kayo dito lahat. Binabati ko rin pala yung ibang grupo dyan na Anak Bayan, Anpon, N P J N ng Pasay, Disena, Marshall, at sa Anpon Pasay. Ayan. At sa lahat ng grupong nakilahok, wala ka man grupo o may grupo, welcome na welcome ka dito always. So, ayan na nga, pabalik na nga po pala ang Nazareno dito sa amin lugar. Ayan, unti-unti na siyang parating, inaabangan ng lahat. Masayang masaya lahat ng tao dahil tuwing January, pinagdiriwang talaga namin ng Tambuli dito sa amin lugar. So, ayan na nga po ang mahal na senyor. Palapit na ng palapit sa amin lugar. Papasalamat din ako sa lahat dahil walang nasaktan o nasugatan. Maayos na maayos ang prusisyon. Ito na siya. Malapit na malapit na sa kanyang paglulukdan. Viva Nazareno! Viva Nazareno! Viva Nazareno! Yan, dahan-dahan lang kasi siyang umuusad dahil maraming kabling naka litaw. Iniingatan lang siya baka sumabit. Pero tuloy pa rin ang kanyang paglalakbay dito sa aming lugar.
So, yun lang po. Thanks for watching. God bless us all. Ingat po tayong lahat.